Guys, yung anak nito is nasa 13. Ang kaso nga lang guys, 13 ang anak nito. Ang kaso nga lang guys, sa sobrang bait niya, kahit po na hihigaan na niya yung biik niya, wala pa rin siyang pakialam. At ito yung inahin guys na walang pakialam sa mga biik. So guys, mag-video lang po ako. Narito po ako sa aking kulungan ng baboy. At ito po ay katatapos ko lang po guys gumawa ng ito. Pinataasan ko kasi ang aking kulungan ng baboy kasi guys, medyo mainit. Actually guys, yung kalahati pa lang to, yung ano pa lang, hindi pa to buo. Kasi guys, mababa masyado yung bubong. Kaya ngayon, pinataasan ko at binago ko guys. Kasi nga po, medyo sa susunod, magkakaroon na po ako ng bagong inahing. At siyempre po guys, ngayon eh, nagdagdag po ako nga ng gagawin kong kulungan. At ito guys, dito, ito gagawin ko po itong kulungan. Ito.
Wow.
Gagawin ko po ito guys ng kulungan. Ayan guys. So pakiramdam ko guys, medyo tumaas ang aking kulungan ng aking baboy. So ayan guys, nabago na, medyo nayero ko na rin yung kalahati at yung kalahati eh ganun pa rin, eh, nipa pa rin. So mas maganda na guys yung yero para hindi ka kasi matagal ka magpalit. Hindi ka palit ng palit ng yero. So ngayon guys, ito eh silipin po natin ang aking mga inahing. Ayan po, ito po ang aking inahing at natutulog po siya. At dito po guys, may dalawa pong biik ako dito. So ayan. Ayan guys, may dalawang biik. At ito naman po guys, ang aking bagong panganak na inahing. Ayan. Bagong panganak po ito guys na aking inahing. So habang nagkakaroon guys ng mga ano biik. At ito guys, nandito po ang aking gagawin na inahing. Ito po, gagawin ko po din itong inahing. So ayan. Wala pa pong ano to, isang buwan. Mga 15 days pa lang po ito. Simula nang iwalay ko. Actually guys, mag-isa na lang to. Pinili ko talaga to. Nung 18 na biik ko guys, isa na lang at ito, at gagawin ko po itong inahing. Medyo kasi guys, maganda ang ano niya. Ayan. At dito naman guys, itong aking inahing. Ayan.
Share ko lang po ito guys na aking inahing sa inyo. Itong aking inahing guys, sobrang bait itong inahing. I-video ko lang to sa ano to. Yung anak actually guys, yung anak nito is nasa 13. Ang kaso nga lang guys, 13 ang anak nito. Ang kaso nga lang guys, sa sobrang bait niya, kahit po na hihigaan na niya yung biik niya, wala pa rin siyang pakialam. At ito yung inahin guys na walang pakialam sa mga biik niya guys. Nasobrahan siguro yata ito ng bait. Wala tong pakialam guys. Naipit yung ibang biik niya, nahigaan, so wala siyang pakialam. O eh, siyempre hindi ko gaano nababantayan, so namatay. Ngayon, mayroon na lang siyang siyam. Siyam na lang na biik ito guys. Share ko to sa inyo guys, kung kayo mayroong ganitong inahin guys na mabait sa tao, hindi pala maganda mag-alaga ng biik. Papalitan ko to guys, aking inahing. Kasi yung isa kong inahing, hawakan mo lang yung biik guys. Nako, talagang rarampahan ka kaagad. Ito guys, kahit galawin ng galawin mo yung mga biik, wala. Hindi to umiimik dahil mabait nga. Kung kayo guys, mayroon kayong ganitong inahing, so mapapayo ko sa inyo, kung kayo nanghihinayang sa inahing nyo, igawa nyo ng pin. Ako guys, papalitan ko na to kasi wala naman akong pampagawa ng pin. So ayan guys, so i-share ko na sa inyo yung aking isang inahing at saka yung aking bagong kulungan na bagong palit. So nagkakaroon na din ng ano, medyo nagkakaroon na din ng bunga yung aking pagsisikap sa pagbababoy. So ayan, medyo napapalaki ko na guys ng konti. Pakonti-konti lang guys. Yun ang pagsisimula ng pagbababoy at pagpupuhunan at pagninegosyo guys. So guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye.